Year seven hundred.
Year seven hundred.
Wow, wow, we. Ang galing niyo po magtagalog. Arigato.
Ay, Pilipinas, sir.
Ay, Pilipino po kayo.
<laughs>
<laughs> Ay, ito si Chopper eh. Saan? Chopper saan? Stay with me. Stay with me. Wait lang. Choto, choto mate. Yame. Ay. Pakain tayo ng, ng deer. Ay, wala, bibili muna tayo dito. Ayan. How much? two hundred. Ito niyo yan. two hundred. Arigato. <laughs> Wait lang, wait lang, Gar. Gar. Hey. Dito ka. Aray, aray. <laughs> Yamete, yamero.
Tingin isa par. Isa lang ah. Putakin kita.
Oh.
Bubuntarin kita.
Oh. <laughs> Kuha mo. Hey, hey, hey. Ah, one for you. Uy, uy, ito nalaglag. Aray, aray. <laughs> Hey. Wait lang. Wait. Mm-mm. Oh. Ay, ay, ayoko na, ayoko na.
Sa stoplight, ganun.
Oh. Hmm?
Sa pedestrian sila tumatawid.
Angas. Teka, papakit pa ako isa. Gusto ko pa ng usa. Gusto ko pa magpakain.
Ayoko na.
Ano mo na?
Dangkidang! Dangkidang! Dangkidang!
Oo nga, no, ba't, ba't hindi niya? Ba't hindi? Ba't hindi niya kinakain yung ano, no? Yung malapit. Ayun na lang, tutukain niya na lang. Ayun na, malapit na, oh. Ang galing, no? Kinakagat yung pet kami, video mo ako.
Sige, sige.
Choto! Choto mate!
Ito, Angge.
Ya, mero! Ya, mero! Eh, wait lang.
Nagpanik ka. Wait! Wait!
Wait, wait. Stay, stay.
Wala, wala ako.
Stay.
Stay with me.
Stay with me. Wait lang. Choto, choto mate. Yame. Ay.
Nalaglag.
Papakan ko isa. Ay, ay. Kinagat ako. <laughs> Last one. No more, no more. No more. Wala na. Tama, pag alam niya lang, pag wala na, oh. Wala na. Wala na.
Ang galing, no?
Galing, kinagat ako.
Kinagat ka ba, Sal?
Oo. Kinagat ng di mo trip. I got, I got no biscuits, bre. Bye-bye. Tapos na, yun lang. <laughs> Gano'n lang gagawin mo pag pumunta ka dito. Ah, ano nang lugar to? Berms? Sir, ano na po lugar to? Nara. Nara, Osaka na. Ah, Deer
Deer Park.
Magkahiwalay ang Osaka at saka Nara.
Park. Ah, Nara Deer Park. Yun lang, yun lang. Yun lang gagawin mo. Bili ka ng tinapay, two hundred yen. Tapos pakain mo sa ano, magbabaw ka muna. Yun lang, bye-bye. Ito na Japan, oh. Parang desktop, ano lang, icon, oh. May usa, may usa, tulog-tulog lang, oh. Uy.
Oo nga. Year seven hundred. Yan. Dahil ng world pinagdaanan yan. So sabi ni boss, yung Nara daw yung capital ng Japan dati. Sir, bakit daw naiwan to?
Kasi naglipat sila ng capital. Naglipat sila ng capital sa Kyoto, tas lumipat sa Kamakura bago sa Tokyo.
Ah. Okay. Okay. Ah.
Kumbaga, naiwan na to yung structure, tas inano na lang nila, travel spot, ang sambahan, parang gano'n.
Naiwan na po ito. Ganto. Sabi mo, one thousand three hundred years.
Remembrance. Years po. seven hundred.
Year seven hundred.
Year seven hundred.
Wow, wow, we. Ang galing niyo po magtagalog. Arigato.
Ay, Pilipinas.
Ay, Pilipino po kayo.
<laughs>
<laughs> Mami, nood ka na sa Japan ako. Oh. Gago. Ha? Ay, grabe! Ay, putang ina mo. Peso. Gagi ka. Oh. Napakalaki. Wow, ito pa isa oh. Wow. Sugoi ne. Isipin mo kung gaano kalaki. Sobrang laki. Parang Titan.
Guardian yan.
Grabe.
Dalawang guardian ng ano,
Two Guardians of the Galaxy po.
Galaxy. <laughs> Ng temple.
Temple. Ang lupit.
Pangalis ng bad spirit.
Alisin nyo.
Dito magkaka-quest ka, boy.
Ha?
Daan mo dito magkaka-quest ka.
Pagpagin mo, pagpagin mo. Sana pagtawid ko dito, wala nang bad spirits. Maalis lahat ng ano, maaalis. Huwag lang swerte ko. Grabe po yan, laki oh. Nakakatakot. Nakakalupit.
Mm.
Mm.
Kahoy yan.
Kahoy po yan.
Kahoy yan.
Grabe, yung pa nagpalupit lalo. Shinto na shrine na legit. Dat data dito ah. Ulit yung history. Ang galing kasi ni Sir magtagalog eh. Nakilala namin dito.
Ang sabi nila, um, nung unang panahon, ah, etong mga to, may nakita silang ganyan, dumapo sa pinakatuktok ng bundok, sinundan nila, tas linagyan nila ng maliit na shrine.
Dumapo po.
Tas simula nun, nagpasalamat na sila, pasasalamat bilang ano, ginawa na nila, naging anong tawag dyan, um, panata, oo, Fushimi Inari.
Ah. Gods na nila. Ah. Fushimi Inari.
Yung kagat-kagat niya, ang nakita nila ganyan na may kagat-kagat na ano, na, na bigas.
Mule. Ah, bigas.
Ayun oh. Ayun, alam niyo na yung history kung ba't may ganito Fushimi Inari.
Dito po bumaba. Doon sa bundok. Sinundan nila, bumababa doon sa pinakabundok.
Fox. Dumapo.
May kagat-kagat na palay.
Yun. Yun, nakwento naman na ni sir eh. Mamaya makikita pa natin siya ng madalas. Magaling kasi siya magtagalog. Ganda. Ito. Ito yung kagat niya. Rice daw yun. Mm. Angas ng history, no? Bangis.
Uy! Sir!
Bakit? Bakit?
Ano pangalan mo, sir? Ikaw ba si Nauto?
Ha? Hindi.
Ano sino ka, sir?
Ha?
Sino ka? Ba't gano'n ka tumakbo?
Ako si Garudo.
Garudo?
Oo.
Garudo?
Oo. Garudo Eagle.
Sige, sir. <laughs> Garudo Eagle?
Go, Gear, Gear! Bay, kanina kasi, di sabi ko ako si Garudo.
Uy.
Hindi ako si Garudo. A- ako yung isang nawawalang crew ng One Piece eh.
Ikaw yun?
Nakamake. Si crew ako ni Luffy eh.
Ano, anong pangalan mo?
Ha?
Anong pangalan mo?
Louie.
Louie?
Oo.
Monkey D. Louie?
Monkey D. Louie.
Sino?
Oo. Ay, ito si Chopper eh.
Sa saan?
Ito. Chopper saan?
Ay, gago, alis.
Ala, ala, di pa siya nakakain ng human-human fruit eh.
Ano? Oo nga.